Hello mga ka-dinosaur! Isang magandang gabi. Kagigising ko lang kasi day off ko kaya super borlog akes. Paggising ko nagutom ako kaya ayon, nag-isip ako ng lulutuin ko. Naisip kong lutuin is sopas kaya naghanap ako ng pwede kong gamitin ingredients sa ref. Nakakuha ko ng hotdog at no, yung spam na natira ko, kinuha ko na rin at yung pasta na gagamitin ko. Puputol-putulin ko yan para maliliit lang. Nag-umpisa na akong maghiwa ng mga gagamitin ko. Inuna kong hiwain yung spam at isinunod ko yung hotdog into cubes na cut lang. At isinunod ko ng hiwain yung bawang at ang sibuyas na medyo pino. At habang nag-aantay ako ng order ko sa bakala, puputol-putulin na natin yung pasta para maliliit lang siya. At nang dumating na yung order ko sa bakala na butter, carrots at corn kernel, mag-uumpisa na tayong maghiwa ng carrots. Hihiwain natin yung carrots into cubes lang din. Diba? Ala Jollibee ang peg ng ating sopas. Binuksan ko na rin yung corn kernel, dinain ko yung tubig niya at isinalin ko lang sa isang lalagyan. Mag-uumpisa na tayong maggisa. Nagpainit na ako ng kaldero at mantika. Nilagay ko ang bawang at sibuyas at ang butter. Nang lumabas na ang mga kaluluwa nila, isinunod ko na yung spam at ang hotdog. After ko magisa ang spam at hotdog, nilagay ko ang hot water para mabilis tayo makapagpakulo. Habang kumukulo na siya, inilagay ko na yung pasta at tinimplahan ko na rin siya ng paminta, magic sarap at ang patis. After, isinunod ko na yung corn kernel at yung carrots para sabay-sabay silang lalambot. Tinakpan lang natin at pakukuloin lang natin sandali. Nung kumukulo na, ay hinalo ko lang sandali at isinunod kong ilagay yung gatas. Pakukuluin lang ulit natin sandali yan at syempre titikman natin para makapag-adjust tayo ng lasa kung matabang ba or maalat. Syempre hindi mawawala ang tikiman at ang kainan. Nag-umpisa na akong kumain at ang sarap-sarap ng sopas. Dumating pala yung kasama ko sa trabaho at yung kapitbahay ko kaya pinakain ko sila. Paalam mga ka-dinosaur!